Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong sobrang patok na patok at ang haba lagi ng pila. Dahil bukod sa masarap daw, napaka-juicy. Aakalain mo ba na nakaka 200 kilos ng isang buong manok sa isang araw lang? Ito yung JB's Fried Chicken na makikita nyo dito sa Dr. Sixto Antonio Avenue, Pasig City. Open sila from Monday to Saturday, 4:30 p.m. up to 8:30 p.m. At grabe nga kahit hindi pa sila open, grabe na yung pila sa kanila sa labas. Nagsimula daw sila nung panahon ng pandemic, July 2020. At kahit hindi pa nga daw sila nava-vlog, talagang pinipila na sila. Sinigurado daw kasi talaga nung may-ari nito na good quality yung isuserve nila sa mga tao. Pasado pa sa government requirement at meron pang certificate na katunayan na magandang quality ang gamit nilang manok. Tsaka fresh daw yung gamit nila, hindi frozen. Pagdating naman daw sa marination, one day daw yung nakababad, kaya naman nakakasiguro daw na yung lasa hanggang sa loob. Na perfect na nga daw nila tong luto na to dahil bukod sa sukat na sukat yung temperature niya at may timer pa, kaya consistent yung lasa at texture ng sinuserve nilang mga manok. Imagine nakaka 200 kilos sila ng isang buong manok sa isang araw. At wala nga daw araw na hindi sila pinilahan. At kahit 4 hours lang sila nagtitinda, laging sold out pa rin. Sila pa nga daw minsan ang sumusuko dahil hindi na daw talaga kaya ng mga stocks nila, simot na simot na talaga. Kaya ngayon nagka-cut off na sila sa online ng 2 p.m. para daw makasigurado na lahat kaya nila ma-accommodate. At bukod nga sa chicken, meron pa silang lumpiang toge dito at rice. Then ito naman yung mga prices nila, ang isang buong jumbo chicken nila, 320, tapos yung half 160. Then meron din silang breast, wings, quarter leg, neck, at chicken skin. At ito na nga yung mga chicken skin nila na halos sold out na at meron na mga kanya-kanyang may-ari. Then ito namang gravy nila na isa pa daw sa masarap sa kanila dito, pati itong chili garlic nila. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Yan.
Ang cute! 320 lang to, guys.
Wow, 320 lang.
Ang init! Pero fight! Wow. Yung lasa niya hanggang sa loob eh. Tsaka ang juicy! Grabe. Tsaka lahat bagong luto. Ayan, oh. <laughs> Naubos na natin yung balat. <laughs> Grabe. Nanunuot talaga yung lasa niya. Sobrang malasa hanggang sa loob na loob. Ang maganda dito, hindi sobrang dami ng flour niya. Diba yung sa iba kasi parang flour na lang yung matitikman mo kaya crunchy sobra eh, diba? Ang sarap. Sa sobrang lambot niya, natanggal na yung paa. <laughs> Try naman natin tong gravy nila. Nasabi nila, ito pa lang, ulam na. Ah.
Legit, parang ulam na to. Buttery. Saktong-sakto yung pagka-peppery din niya. May kalasa tong chicken. Siyempre, sabi ko sa inyo, yung suka natin kahit saan bagay yan. Try natin. Woo! Siyempre, bagay. Sarap. Sarap.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!